Meron nga pala dito santol, oh, guys. Oh, kumuha kami santol. Dito sa bahay <laughs> ng, ng kapatid ko. Ay no, merong hinog na, oh, guys. Ayan oh, matamis daw to guys. At titikman natin. Ayun yung makukuha ng santol. Ah, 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 makuha ka na. Ma, yung hinog na hinog, ma. Ayan yung nasa baba, hinog na hinog.
Yan, yan, yan. Ilan ba yan? Ano?
Masasama yung isa, ma. Ayun. Ay.
Mura pa.
Guys, ito yung santol.
Pagkain, pagkain pa ng bibi. Hindi nagkanda ubos-ubos nyo.
Guys, ito yung santol, oh. Guys, ito yung ano, yung santol. Nanay? Tikman natin. Ano, Nay?
Naririnig ka dyan. Ano ba yan? Video?
Oh. Santol, guys. Titikman natin.
Vlogger ka na.
Ayan, guys. So, mukhang matamis.
Ay, kita ka dyan. Matamis yan, ma.
Mm, tamis? Mm?
Saan ba kayo pupunta?
Mm. Et, ayan na lang, guys.